Pakinggan po natin ang reaksyon ng maraming senador sa expose ni Ping Lacson na bilyon-bilyon at ghost project sa flood control sa Mindoro, Bulacan at Pampanga. Hindi na ho nakatiis ang mga senador. May halong gigil, galit na at naghahamong na ng resignation sa mga dapat mag-resign. Pakinggan natin ito.
Senator Ping Lacson.
Si Sotto.
Um, I was discussing this with him earlier. Um, we indeed commend him because uh, he's under the weather. He is not actually well, but he came over to deliver his privileged speech, although his uh, doctors told him uh, to rest and not and not to um, uh, to go to uh, work today.
Oh, gano'n. May sakit pa pala.
But still, he did. No? Uh, you see the importance of uh, what he had he has to deliver. So um, I know for a fact that Senator Lacson has never been known to evade any interpellations.
May sakit pala si Lacson pero nagtrabaho.
But because of uh, health reasons, I uh, would like to move that all the interpellations uh, forthcoming on this privileged speech be done in our next regular session, uh, uh, Mister President.
Will be on Tuesday.
Ayun, oh.
Yeah. Yes, Mister President.
What does the majority leader say?
Uh, we are uh, in uh, full understanding, Mister President, of uh, our good colleague who is more than willing to entertain questions, Mister President. We all know that. And uh, he's more than willing to entertain questions, Mister President, by Tuesday, Mister President, when we resume uh, session. Mister President, there are a number of uh, senators who would like to uh, make uh, a short manifestation.
Oh, next week. Oh. Pero gusto magsalita ng mga senador.
Uh, may I uh, move that we recognize the gentleman from Tarlac, Senator Bam Aquino, Mister President.
The uh, gentleman from Tarlac, Senator Bam Aquino, is recognized.
Ayan, oh.
Thank you, Mister President. Uh, unang-una po sa lahat, nais kong magpasalamat kay Senator Lacson sa kanyang presentation at alam ho natin na napakahalaga ng issue na ito na malaman ho natin kung saan napupunta yung pondo sa flood control at nakikita naman po natin na bilyong-bilyong piso na ang nawawala na dapat napupunta sa taong bayan. So, Mister President, upon the suggestion of the minority floor leader, I will hold off my um, interpellations for the next session and instead just uh, manifest my support and congratulations to the good gentleman from Cavite.
Oh, next week yung interpellation.
Thank you very much, Mister President.
Ayan, oh. O, si, ano, si Aquino.
Thank you, uh, Senator Aquino. Majority Leader.
Thank you, Mister President. Next to make a short manifestation is the gentleman from uh, Palawan, Senator Erwin Tulfo. I move that he be recognized, Mister President.
Senator Erwin Tulfo, the gentleman from Palawan, is recognized.
Nakakaisa sila.
Mister President, this representation fully supports Senator Ping Lacson's call to demand full accountability for the disturbing anomalies in our flood control projects.
Kahapon lamang po sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamunuan ni Senator Marcoleta, nasiwalat ang sandamakmak na ghost flood control projects. Kawalan ng master plan at pagpabor sa ilang mga probinsya, gayong hindi naman po kasama sa listahan ng mga flood-prone areas.
<laughs> Grabe. Walang baha, may project.
Nakakapanlumo dahil sa kabila ng bilyon-bilyong pondong inilaan sa flood control projects na ito, ay marami pa rin sa ating kababayan ang nalulubog sa baha. Sa D P W H pa lamang po ay meron na tayong inilaang halos nine hundred ninety-six point five billion pesos o halos isang trilyon, Mister President. Ito ay mula sa G A A sa ilalim ng Flood Management Program. Hindi pa po kasama rito ang budget na inilaan sa D E N R, M M D A at iba pa mga ahensya para rin sa pagkontrol ng baha.
Ayan, oh.
Uulitin ko po, this is nothing less than a grand robbery of our nation.
Grabe.
It is for this reason, Mister President, that I also filed Senate Resolution number thirty-one, which seeks to investigate reported abuse of flood control programs and related projects.
Robbery talaga.
Senate Resolution number seventy, which seeks to investigate illegal construction of structures and waterways in Palawan, and Senate Bill number seven sixty-nine, which seeks to institutionalize Metro Manila Drainage Master Plan as a long-term strategy for drainage infrastructure development. Mister President, harap-harapan na pong ninanakawan ang taong bayan dahil sa kakulangan ng pananagutan. Our people deserve no less than truth, transparency, and justice. Huwag na po nating hintayin na lumubog ulit ang bayan bago tayo kumilos. Let's build a Philippines that doesn't just survive the floods, but rises above it. Maraming salamat, Mister President.
Thank you, Senator Tulfo.
Mister President, next to make a short manifestation is our Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros.
Majority Leader.
I move that she be recognized, Mister President.
The uh, Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros, recognized.
Salamat po, Mister President. Mister President, I applaud the sponsors' uh, courage in bringing to light these harrowing and urgent issues of large-scale corruption. Kaisa niyo po ako sa labang ito, Senator Ping. May nabasa po ako sa Facebook, Mister President. The Philippines is not poor. We are plundered.
<laughs> Grabe.
I could not agree more. Ang Pilipinas po ay hindi isang mahirap na bansa.
Maraming mandarambong.
Biktima lang tayo ng kalat at sistematikong pagnanakaw. Dahil sa korupsyon ng kaunti, patuloy na naghihirap ang karamihan.
Pandarambong sa bayan.
Sa estimasyon mismo ng gobyerno, nasa twenty percent o one-fifth ng kabuoang budget ng bansa ang nawawala taon-taon sa korupsyon.
Revolutionary government ang solusyon dyan. Abolish ang lahat ng opisinang kinakailangan. Palitan ng bago.
Katumbas po yan ng tinatansyang one point six trillion pesos na ninanakaw mula sa mga Pilipino kada taon. one point six trillion! Kahit ako po ay nahirapang maintindihan kung gaano kalaking pera yan. Chinek ko po, at sa one point six trillion pesos, pwede na tayong mamigay ng tig-iisang milyong piso sa one point six milyon na tao.
Grabe.
Nakakalula po. Lahat na yan habang nalulunod na ang mga karaniwang Pilipino.
Paulit-ulit kasi ang nakawan eh.
Nalulunod sa taas ng na presyo ng bilihin, sa trabahong hindi sapat ang kita, sa kalamidad at sa kawalan ng tugon at serbisyo publiko. Mayorya po ng mga Pilipino ay kumakayod ng tapat at nakikipagsapalaran ng patas. Insulto po na ang buwis na kinakaltas at dapat ginagamit para sa kanila ay inaanod lang sa baha ng korupsyon. Hirap na nga ang Pilipino, ninanakawan pa. Kung ang karaniwang Pilipino po ang magnakaw, kulong agad at pwedeng masira na ang buhay.
Correct.
Pero ang pagnanakaw ng mga opisyal sa pamamagitan ng korupsyon, parte-parte lang po, parang parte na po ng buhay na tanggap ng lahat. Hindi ko po yan matatanggap at makakaasa po si Senator Lacson sa pag-usisa sa isyung ito. Salamat po, Senator Ping. Mabuhay po kayo at pagaling po kayo ng lubos. Salamat po, Mister President.
Maraming salamat, uh, Senador, Senadora Hontiveros.
O, may sakit, may sakit kasi si Lacson, nagtrabaho lang kahapon.
Yes, Mister President, uh, Senator Pia Cayetano is also seeking the floor.
Majority Leader.
May, may I move that she be recognized, Mister President?
The uh, gentlelady from Taguig, Senator Pia Cayetano, is recognized.
Thank you, Mister President. Just a short manifestation. Um, sa Tuesday pala magpapatuloy ang ating uh, debates. Uh, mag-i-interpellate din po tayo. I just want to join our colleagues in expressing my disgust and uh, I, I, I am at a loss for words sa napakasamang sitwasyon na binunyag ni Senator Ping Lacson. Um, papasalamat tayo sa kanya na pinakita niya to and uh, in, in very, very detailed ang kanyang presentation. Ako po ay taga Tubong Bulacan din, kaya si Senator Joel, uh, I, I attest to the fact na bagyo-bagyo na lang, hindi ko sasabihin taon-taon eh, kasi kung ilang beses tayo daanan ng bagyo, ilang beses din siya tatayo at uh, mag-e-express ng uh, Ah, lungkot, ah, galit sa walang katapusan na bagyo, tapos panay ho ang punta niya dyan, na walang katapusang pagre-relief efforts, na samantalang pala itong mga relief efforts natin, hindi na pala kailangan gawin kung na, nagawa lang ito ng maayos. I personally am shocked that pwedeng mangyari yung gano'n na paulit-ulit lang na pinopondohan ang ghost project o di naman kaya paulit-ulit na binabalikan lang ang proyektong sobrang substandard. Tapos, ah, yung pala yung sabi nga ni Senator Ping, may standard na ang substandard. Um, we owe the Filipino people better.
Grabe, no?
Ah, lahat ho tayo, we have, um, now that napakita ito
So, ilan lamang po yan sa mga reaksyon ng mga senador, pero yan pala yung nangyari kahapon. May sakit si Ping Lacson, advice ng doktor magpahinga, pero napilitan rin pumasok para magbulgar, is, uh, uh, mag-speech siya sa expose niya ng ghost project sa mga flood control program. Pero dahil kailangan niyang sagutin o magpaliwanag siya sa Senado, hindi na niya kayanan kasi nga may sakit, nag-request na lang siya na next week na lang siya tatanggap ng mga interpretation or uh, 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 pagtatanong ng mga kapwa niya senador. Kasi yung yan hong ganyang mga expose, ganyang privilege speech, allowed po ang mga kasamahan na liwanagin, magtanong sila, makipagdebate sila para lalo maliwanagan. Pero hindi kaya ni Ping Lacson dahil may sakit nga po yung mama. So next week, ganun pa man, nagbigay na po ng mga manifesto ang ating mga senador. Sabi nga ni si, di mahaba yan eh, si Senador uh, Pangilinan, sabi niya, bakit hindi pa nagre-resign si Bonoan? Kasi dapat naman talagang mag-resign na yung mamang yon. Pero hindi ibig sabihin, safe na siya. Pag nag-resign, sa ilalim sa investigasyon. Kasi mga tao niya ang nagpabaya sa mga project. Tayo'y pinagnakawan ng mga kawatan sa pamahalaan at pribadong sektor. Grabe na po ito.